Tapat, may dedikasyon at mapagmahal sa kanyang trabaho. Ganito inilarawan ng kanyang mga kaanak si Teacher Marjorie Lianto Boldo ng Tibagon Elementary School sa bayan ng Pantukan, Davao de Oro. Si Teacher Marjorie, pumanaw epekto ng stress at nervous breakdown dahil sa mga tagos sa butong kataga at pang-iinsultong natanggap mula sa kanyang principal dahil sa umano'y kapabayaan sa loob ng klase. Nagsimula ang lahat noong September four habang nasa loob ng klase, nadisgrasya ang isa sa kanyang grade two pupil. Dala ng sobrang kalikutan, tumama ang ulo sa upuan, may sugat sa ulo, tumatagas ang dugo. Bagay na ikinatakot ng teacher at naglagay sa kanya sa nerbiyos, kaya hindi agad nakahingi ng tulong at hinayaan ang ibang mga kaklase na gamutin ang sugat hanggang maghapon. Kinahapunan, nagulat ang ina ng bata nang makita ang kalagayan ng anak na may dugo ang ulo, dahilan para puntahan nito si Teacher Marjorie at inalam ang nangyari. Nagkaayos na sana nang hindi nagustuhan ni April Umapas, ina ng bata, ang tinura ng guro nang subukan nitong ipa-refund ang gastos o kung hindi man, humingi ng assistance para tahiin ang sugat at pagpapa-x-ray at antibiotics ng bata, kaya't umuwi itong tila nababagabag. Sa panayam kay April, inamin nitong dumulog siya kasama ang nakabandage na anak kinaumagahan, September five, kay Ginoong Alvin Escobar, prinsipal ng paaralan, upang ipagbigay alam ang nangyari sa bata na agad namang pinatawag si Teacher Marjorie, nagkausap at nagpaliwanagan at sinabing walang naganap na pagmumura hanggang una siyang pinauwi ng prinsipal. Hindi na nadinig ni April ang sumunod na nangyari. Nagulat na lamang ang anak ng guro nang may tumawag sa kanya para iparescue ang ina matapos itong nanigas at nag-breakdown dahil sa umano'y pang-iinsulto ni Escobar at isinugod sa ospital. Sa panayam naman kay Glorife, anak ng guro, lumala ang kondisyon ng ina hanggang nilagyan ng tubo at kahit nahirapan ng huminga, bukang bibig pa rin ito ang kanyang mga estudyante. September eighteen, tuluyang nalagutan ng hininga si Teacher Marjorie. Baon ang pagdaramdam at pang-iinsulto sa kanyang higit tatlong dekadang serbisyo sa kanyang propesyon. Nadiskubre na lamang ng pamilya sa group chat ng grade two parents ang nangyari at hinanakit ng teacher. Ayon kay Ginoong Celestino, mister ni Teacher Marjorie, maging siya ay hindi makapaniwala sa sinapit ng asawa kaya't hindi matanggap ng kanilang pamilya ang pagkawala nito. Samantala, inamin naman ni April Umapas, ina ng grade two pupil, na hindi ito nag-abiso man lang kay Teacher Marjorie sa balak na pagsumbong at binigyang diin na hindi nito intensyon na ipahiya at ilagay sa ganong sitwasyon ang guro sapagkat nais lamang niya na makapagbigay ng kamalayan sa prinsipal upang hindi na maulit ang nangyari sa anak at wala ng bata ang makaranas.
Ipinagtataka lamang ni April kung bakit hindi man lang humingi ng tulong sa ibang kasamahan si Teacher Marjorie para ipagamot ang bata sa klinik. Bagkus, hinayaan pa nitong umuwi mag-isa ang bata na may sugat sa ulo. Hindi lubos maisip ng ina kung may masamang nangyari sa anak habang naglalakad na may iniindang sugat. Mailap naman ang principal at walang anumang pahayag o paglilinaw na binigay sa nangyari. Ipinatawag na rin ito ng DepEd Davao de Oro Division na kasalukuyang nagsasagawa ng investigasyon para sa susunod na gagawing hakbang.